Puntahan ko yung fishpond na pinaukay ko noon. Tignan ko kung may tubig o kaya may isda. Ito yun siya. Yan, dito sa may fishpond. Ito tayo dito, mga ka-amazing farmers. <clears throat> Ayan yung papaya. Oh, ang ganda ng papaya. Ito yung galing sa Tuguegarao pa na papaya. Pinatanim ko. May bunga na rin. Tataba. So ito yung fishpond. Parang wala namang isda na. Grabe, tataba ng papaya dito ah. Parang wala namang isda. Gumastos ako dito ng 3.5 yata noon.
Backhoe pa ito ng munisipyo noon eh, yung ginamit. Sakto may makilala kami doon sa munisipyo noon na naghuhukay at saka yung operator.
Tatlong oras.
Ayan, buti na isingit.
Inukay. Itong maliit lang na to na fishpond. Anong tubig. Ito sa tabi ng fishpond, dito yung mais nila tatay na Evo, half hectares. Ito, kulang din sa abono ito. So maliliit. Evo. Hindi ko na matandaan kung anong Evo ito. So ito, dito pala tinanim ni nanay yung puti na mais na galing kay Uncle Boy sa Ilocos. Ito. Mga 10 days na siguro ito. Ayan o. Puting mais ito, yung malagkit. Yan. Ito pala tinanim sa gilid ng fishpond. Bali ito, magkahalong binhi ito. May Pioneer at saka Evo. Evo Gene. Hindi ko lang alam kung saan part yung Evo. Kasi konti lang yung napunta dito, mga 2 kilo lang siguro na Pioneer 3585 Evo na lahat.
So ito, may ano dito, tig dalawa ang bunga. So malamang ito yung Pioneer. Tatlo pa oh. Isa, dalawa, tatlo. So ito na siguro yung kulay dark green na dahon. Ito yung Pioneer siguro. Kasi yan part, karamihan dyan nagya-yellow. Kulang sa abono ito. Isang bag lang yata nilagay nila dito nila tatay na abono. At yung practice ni tatay na sinasabi niya na nagya-yellow kasi laging natutubigan. Ito mababang part. Pero hindi naman maganda yung ano kasi kulang sa abono. Yan. Ngayon lang ako makapasyal dito, yung sa may Evo nila tatay na may halong Pioneer. Yan. Tapos dito sa fishpond, yung akala ko may tubig, akala ko may isda, wala pala. So ito, puro kangkong na. Sana malinisan ito ngayong summer. Mapalagyan ng fingerlings. Di ko na kasi maharap kasi lagi naman akong wala dito. So yun lang mga amazing farmers. Napakita ko rin sa inyo yung fishpond tsaka yung mais nila tatay na Evo na tanim. Yan.